Hi guys, mako agiraray kaming mangga. Nailing nindo yan, diyan kami maagi. Kay barang ko giraray si Badus. <laughs> Ika kuyang masakat. Akala ko ining Badus, itatry ta ko ta talaga kung makusog ang kapit kang aki niya. Perfect pala digdi guys, ilaw nindo. Ay na ba? Inog na ni. Arog ka ni guys kasadit. Itatry ta kung hinog na. Ay, inog na siya. Ako lang kita digdi. Ito pa ko ta da kaso day ko siya abot. <laughs> Alat lang. Alat lang daw. Piko? Ah, natural. May may peke pang mangga. <laughs> Yan guys, oh. Sobrang dako lang. Yun na kasi mga pinapabakal sa pili.
O yan to, o, o yan, o yan, may mga abo-abo, wala na da ayan.
Anong abo-abo? Anong abo-abo?
May abo. Ay, te, gusto kaya ni mama, te.
Alin? Araw ka gusto ko ta si ano mo sa, sa ano sa tawyo.
Mapaka ka na.
Ilaw pa man kaya.
Ito, ano mo man, Tama na isa ulan tama kaday mo makakanta kumasok
Daw yan. Perfect. Tun. Kaparong niya talaga tong tubagang tigtitinda sa pili. Kaparong niya.
Iyo nga ni,
Bako man yan atis iyo. Guys, ano ni? Bako man baga ning atis. Oh.
Udi te, udi man ka. Ako, udi nga ni, o kadakol man, o, dahil mo yung mga bungang iyan, o.
<laughs> Iba talaga pag nangihidam ang bados. Saan man siya? Kita nailing ka to bagang tabog-tabog na itatry ta ko ta.
Hala, ayun na, ayun na, ayun na.
<laughs> Life hack.
Dali ko.
Dahil na ako.
Duman ka sa balyo lang bagsakat.
Mapuluton. Lulog sa uma.
<laughs> Day abot. <laughs> Aliputon ka kaya. Ako daw. Ah. Wag. Ho!
Suya. Hala, ko may tao.